Good day mga brother, BROJEFFMOTO Vlog. So for today's video mga brother, magdi-D I Y tayo ng change oil. So yun, kasama natin si Roxy and five hundred kilometers na yung tatakbo niya ngayon, malapit na. So hindi na natin siya dinala ng kasa and tayo na lang mag-change oil. Alright, first time. So yung mga gamitin natin ngayon, eh, syempre ito na yung ating eh, four light na gagamitin sa R P I Roxy, ang Motul na oil and, uh, screw ang ating gear oil, Motul din. And syempre, itong gagamitin nating tools, ang twelve millimeter na pang tanggal ang ating, uh, sa chainsaw natin and ang seventeen millimeter, M M, mga brother. Hey! And also, ito rin, ito ang ating, uh, anong tawag dito? Pang ano, para, para malagay natin yung oil. Yan. Oo. So, ito mga brother, ito muna natin yung babaklasin mga bro. So, ito yung twelve millimeter na, na tornilyo. So, kakalasin na natin yan mga brother. Yan, medyo mahigpit lang kalasin. Medyo nahihirapan ako dito. Alright. Mahirap niya kasi kasi galing niyang kasa. So, para mahigpit pa lahat yung mga tornilyo niya. Yan dyan, sa may, yung cover na yan. twelve millimeter yan mga brother ah. Huwag kakalimutan, dapat saktong-sakto yung gagamitin natin dyan para hindi mabilog yung pinaka-tornilyo niya. Alright. Mahirap. <laughs> Eh, diyan mga brother. Pagkatapos niyan, ito yung susunod natin, yung seventeen millimeter naman yan, yung, yung laki ng tornilyo niya. So, babaklasin din natin yan para dalawa yung ano, yung, uh, tatanggalin natin para madrain yung oil niya. So, yan. Kasi sa kasa, alam ko, isa lang yung tinatanggal yung maliit. So, sa atin, dalawa natin. Kasi yung malaki niyang seventeen millimeter na yan, mga brother, meron niyang pinaka-filter sa loob. Mamaya pakita ko pag natanggal na natin. So, yun lang. Pagtutuloy niyo lang yan. Kakalasin niyo yan, dalawang yan. Para alright na alright ang agos ng ating langis. So, yan, mga brother, natanggal na natin. So, ito yung twelve millimeter. So, medyo madumi. So, kailangan natin linisin yan, mga brother. Linis na linis na mabuti. And ito yung sa seventeen millimeter, mga bro, na tingnan yung loob niya, oh. Ang dumi, no? Madumi talaga. Five, magpa five hundred kilometers pa lang matatakbo natin simula na nabili natin yung Aerox. So, yun, i-ano natin yan. Kailangan natin linisin mabuti, mga brother.
So, ito yung spring niya. So, ito yung pangsala niya. Alright. So, ito. Yun nga yun. Tapos na natin ito linisin. Linis na linis mga bro. And, yan, yung nyo kanina madumi. Siyempre, nakikita nyo, malinis na malinis. Huwag tayo magpapasok ng madumi. Alright, kailangan malinis na malinis. Alright. Kaya mga bro, ganyan yung tama. Kaya pagbalik nyo mamaya, pag yung nagbalik kayo ng ganyan mga brother, ganyan yung tamang position niya. Yung ano yung nasa gitna ngayon, yung kulay black na parang, ah, uh, yun, yung nasa baba, pinaka-o-ring niya. Yun, minsan kasi nalalaglag yung mga bro, kaya ingatan natin pagbabalik. So, kailangan tama. So, after nyo mabalik yun, yung dalawang tornilyo na yun, natagas niyo yung ano natin, langis, ito naman. So, ito binawasan ko kasi one liter yung nabili natin. And yung uh, kailangan lang ng Aerox natin is nine hundred milliliters. So, yun yung natira. So, yun ilalagay natin. Basta, ipitan nyo lang yun nasa ilalim na dalawang tornilyo, twelve sa yung seventeen millimeters. Huwag naman masyadong maigpit mga brother, baka naman mabiglog. So, ito, embudo, embudo, ito. Embudo pala tawag dito. So, kailangan natin yan mga bro, para hindi matapon yung ating langis. So, yun lang isang ginamit natin dito kay Roxy ay nine hundred milliliters lang mga brother. Huwag kayong lalampas kasi mahirap na. Okay lang magkulang ng konti mga bro. Mas okay pa yun kaysa yung marami yung ano nyo kasi pangit na yun pag ganong parang natapon din yata yun. Di tayo sure. Kaya sakto lang natin mga bro. So ayan, salin lang natin hanggang maubos yung nine hundred milliliters. Yan, salin lang natin ng isalin mga brother. Basta ah, lagi lang malinis ha, para malinis yung mga cover. Kailangan linisin natin yung bago natin lagyan ng oil para walang duming makapasok. Para so clean, so good. Parang unaware ah. So ito, tatakpan natin mga bro. So ayan na, basta maintain lang natin yung malinis na cover. And yan, ikutin nyo lang yan. Huwag naman masyadong maigpit, yung tama lang. Pag medyo naramdaman nyo na maigpit na, goods na goods na yon mga bro. And after that, dito naman tayo sa gear oil. So ito lang mga bro ang gear oil. So tinakpan natin ng basahan kasi pagtulo ng gear oil, baka mabasa rin natin gulong. Parang pangit naman pag nabasahin mga bro. So ito, luwagan muna natin ng konti before natin tanggalin yung tornilyo na twelve millimeters. Ilang kailangan natin mga bro, seventeen millimeters saka twelve millimeters pag-change oil. So ito yun, mga bro, twelve millimeters. So ito yung ating Motul na, ito twelve millimeters mga bro. Ito yung ating Motul na gear oil. So ang nabili natin is ano, one, I think one point five milliliters. So, kailangan natin is one hundred milliliters lang. Ay, M L nga, tama, no? one hundred milliliters. one hundred fifty milliliters yata yung nabili ko eh. So, babawasan natin yan. Hindi natin nalagay yan kasi masyado madami. Eh, kailangan lang naman gearing. Bubabasa siya, di ba mga brother? Okay na yan, mas mababa na konti ng one hundred milliliters. Okay na yun. Goods na goods na yun. So, ito, tanggalin natin yung uh, pinaka twelve millimeter na tornilyo. Yan, medyo nalaguan ko na yan kanina. Medyo maigpit lang. So, yun, dahan-dahan lang mga brother. And, yan, pag ano, antayin lang natin maubos. Ubos na ubos yung loob para paglagay natin ng gear oil, bagong-bago na siya. Yan o, unti-unti lang oh. Dahan-dahan lang mga brother. Medyo mahaba yung tornilyo niya eh, kaya, yo, umagos na ang gear oil ni Roxy. So ito, pinagsama na lang natin yung ano, yung lumang uh, ano, oil saka yung sa gear oil. Okay lang yun. Dispose na naman yan after, so yun. And after that mga bro, so kailangan linisin din natin yan, yan, linisin natin yan and huwag natin kalimutan mga bro yan, meron siyang, uh, anong tawag doon? Yan para, uh, ayan basta, yan, nakikita nyo yan, yan, baka kasi malaglag. Yan, kailangan meron nun. Kasi minsan nalaglag yung kanina, buti nakita natin. Yan, so yun lang. Yan, igpitan lang natin yan mga bro and huwag masyadong maigpit mga bro pag na ramdaman nyo na kapit-kapit na. Okay na yun, baka kasi mabilog, mas mahal ang magagastos natin dyan mga brother. So yun. Ah, ano pa ba? Ayun, ipitan lang natin to mga bro. Yum! Yum! Hop, hop. Okay na yan, okay na yan, okay na yan. Alright. So yun. After that, yan, kailangan na, nakikita nyo may orange din dun sa loob ng ano, ng gear oil, yung sa lagayan. Yun, baka rin mawala yun, importante yan mga bro. So isali na natin. Ilahat na natin tong ano, one hundred, mas mababa siya ng one hundred milliliters eh. So, kasi one hundred fifty yung nabili natin. So, kailangan medyo mababa doon ng konti kasi medyo masyado madami. Hindi naman kailangan ng gears natin na sobrang dami ng gear oil. Okay na yun basta nababasa siya, di ba? Alright! So, takpan natin. Katulad ng kanina mga brother. Konting igpit lang. All, all goods na yun mga bro.
Yan, kailangan lang malinis. Huwag ka magpapasok ng madumi. Mahirap na yun. Teta na yun. So after that mga bro, nandito na tayo. Tapos na natin yan. So yung mate, uh, gawin natin, final touch natin. On lang natin yung si Roxy. Then, ano, hanapin natin yung pinaka, ano niya, menu. Yan, nasa gilid yun, parang passing light. So, punta tayo ng ano, trip A, saka trip B. So, ang gawin natin is zero zero natin yan. Okay? Click, click yan, zero. Then trip B. And yun, zero zero na. Okay. Para alam natin, next na ano natin, kung mag one thousand one five K mag-change oil, andyan na, yan yung pinakapalatandaan natin. And ang final touch, kailangan natin i-start mga bro. Kung all goods na, all visible yung pagka-change oil natin. Ganun lang kadali mag-change oil mga bro. D I Y lang, basta uh, malinis lang yung pagkaka-change oil nyo. Para maganda yung kakalabasan ng ating pag-change oil sa ating Roxy, alright. So, ayan. Check lang natin. So far, so good naman. And yun, no leak naman. No leak. All goods na all goods. Ayun lang mga bro. So, ayun. I hope kahit alam na naman natin to at least, di ba? Sa mga hindi pa nakakalam, mga nakabagong motorcycle, i-D I Y, i-D I Y nyo na lang para mas malinis and moto, thank you. Alright, Bro Jeff Motovlog, dito na lang mga brother. Ride safe sa lahat. Peace out. Woo!